At for today's video, bago kami mag-garden ay napagkasunduan namin ni Missus na magsiga muna kami. Isang paraan ito para maitaboy namin ang maraming lamok. At hindi lang lamok, pati na rin ang mga mababangis na hayop tulad ng ahas. At paalala mga kawiner, sa panahon ngayon marami talagang ahas na pagala-gala lang sa paligid. At nag-aantay lang ng tamang panahon para ikaw ay matuklaw. At paalala, hindi lang ito basta-basta dahil ahas na, marites pa, charot. At kung makikita nyo mga kawiner ay brown na ang mga damo sa part na ito. Ang mga damo na yan ay patay na dahil yan sa pang-spray na ginamit ni Papa nung nakaraang linggo. Sana nga tulad ng damo, ganito lang kadali walisin ang mga marites sa buhay mo. Charot! At hindi na mahirap damuhan, bunutin mo lang, tanggal na pati ugat. At pagkatapos nga magsiga ay akin ang pinagpatuloy ang paglilibing ng mga marites, este ang pagtatanim ng mga kamatis. Dahil masyado na nga silang mahaba sa seedling tray, yung iba nababali na. At ang sako na aking dala-dala ay naglalaman ng matabang lupa. Galing yan sa mga nabulok na dayami. Sinuot ko pa ang maraming palayan para makanakaw, este makahingi ng ganyan. Pagkatapos nga magtanim ay sakto namang nandito pa ang katawan ng saba na aming hinarvest. Saktong-sakto at tamang-tama talaga dahil ito ang kailangan ko bilang pantabon sa mga halaman na bagong tanim. At habang pinuputol ko nga ito ay meron akong naalala. Nung kabataan ko at hindi pa uso ang paper plate ay ito ang aming ginagamit bilang pamalit sa plato sa kahit anumang okasyon. Mapapiesta, mapakasal, mapabinyag, mapa-birthday o kahit mapalamay at libing, ito ang aming ginagamit. Mas mainam kasi ito kasi pagkatapos kumain pwede nang itapon agad at kapag nabulok pwede na siyang pataba. At isa pang aking naalala, nung ako'y nasa elementarya, pinagagarden din kasi kami noon at ito nga ang aming ginagamit na pantabon para hindi matuka ng manok at para na rin depensa kapag umulan ng malakas. Safe na safe talaga ang mga tanim mo dito. Ang saging ay katulad din ng nyog, mula sa ugat, katawan, dahon hanggang sa bunga ay mapapakinabangan talaga. At hinimay ko na nga dito ang putol-putol na katawan ng saging. Pagkatapos ay akin ang itinabon sa bagong tanim na kamatis. Nilagyan naman ni Missus ng pataba ang kanyang mga sidling. At sa kanyang paglilibot ay nahuli niya ang sumisira sa mga dahon ng aming sitaw. At umakyat na naman ang dugo ni Missus sa kanyang utak. At ang uod na salarin ay agad naman niyang nilamutak. At eto na ang may sala, sinusubukan pa niyang makawala. Pero hindi siya umobra kay Missus dahil may dala siyang batuta. Charot. At sa inis ni Missus ay talagang kanyang tiniris. At ang ibang mga sidling pa nga ay inaatake pa ng mga insekto. Ang mga insekto ay talagang perwisyo at kasama na sa buhay ng mga magsasaka. Tulad din ng buhay ng tao, lagi mong kasama ang mga chismosa. Charot. At may isang unggoy na naligaw at palaboy-laboy. At hanggang dito lang muna mga kawiner. Salamat.